Isa na marahil sa ikinagulat at naging mainit na usapan noong two thousand two ay ang pagpanaw ng aktor na si Rico Yan. Bukod sa biglaan, talaga namang naging kontrobersyal na balita ito na mapahanggang sa ngayon mga katoto ay hindi pa rin maiwasang maging usap-usapan. Ano nga ba talaga ang dahilan ng pagpanaw ng aktor at ang eksplanasyon sa likod ng sinasabing naganap na bangungot? Una sa lahat mga katoto ay kilalanin muna natin kung sino nga ba si Rico Yan. Si Rico Yan o Ricardo Carlos Castro Yan ay ipinanganak noong March fourteen, nineteen seventy-five at nagmula sa pamilya ng mga sundalo at mga negosyante. Nakilala siya noon bilang isang mahusay na aktor, modelo, host, spokesperson, entrepreneur at syempre mga katoto, isang matinee idol na kinahumalingan ng nakararami. Nagsimula ang karera ni Rico sa showbiz bilang isang commercial model. Isa rin siya sa mga pioneers at alumnus ng Star Circle Batch one hanggang sa unti-unting nabigyan ng big break kung saan siya mas lalong nakilala. Ilan sa mga kilalang palabas at programang naging bahagi siya ay ang Gimmick, isang Philippine T V series noong nineteen ninety-six kung saan binigyang buhay niya ang karakter ni Ricky Salveron. At ang Radio Romance kung saan una niyang nakatrabaho ang kanyang ex-significant other na si Claudine Barretto, ang kanyang paglabas bilang Derek sa Mara Clara noong nineteen ninety-two. At syempre mga katoto, ang blockbuster niyang role bilang isang Gabriel Maglayon sa Mula sa Puso noong nineteen ninety-seven. Bukod sa pagiging aktor at showbiz personality, kilala si Rico bilang isang active member ng iba't ibang foundation at organization, pati na serbisyong pampubliko na may layong makatulong sa mga kabataan. Nagsilbi rin siya bilang spokesperson ng Department of Education in Culture and Sports noong nineteen ninety-eight. Pero sa kabila ng kasikatan at maraming kontribusyon, March twenty-nine, two thousand two, sa edad na dalawampu't pito ay tuluyan na ngang binawian ng buhay ang aktor. Ayon sa mga impormasyon, natagpuan si Ricong wala ng buhay sa kanyang hotel room sa Dos Palmas Resort sa Puerto Princesa sa Palawan. Kasalukuyang Holy Week noon kaya nagpasyang magbakasyon si Rico kasama ang kanyang malalapit na kaibigan, kabilang na ang kanyang co-star na si Dominic Ochoa na siyang nakatagpo sa walang buhay na katawan ni Rico.
Hemorrhagic pancreatitis na nagresulta sa cardiac arrest o sa madaling salita ay bangungot umano ang ikinamatay ng aktor na ikinagulat ng lahat, lalo pat wala naman umanong iniindang anumang karamdaman noon si Rico. Marami ang nakumbinsing bangungot nga ang nangyari, lalo pa nang lumabas ang ilang mga interviews at balita na ilang beses na pala itong nangyari sa aktor at talagang hindi rin mawari ang kanyang malakas na paghilik sa tuwing natutulog. Ayon din sa ilang medical reports, maaaring naging sanhi ng insidenteng ito ang maraming seafood na nakain ng aktor at idagdag pa ang alak na nainom nito ng gabing iyon na naging sanhi ng pagkamaga ng kanyang pankreas. Pagtulog ng labis ang kabusugan umano ang isa pang nakikitang sanhi kung bakit nagkaroon ng komplikasyon ang aktor na nauwi sa nasabing insidente. Pero dahil sa kasikatan at biglang pagkawala ng aktor, maraming espekulasyon ang kumalat patungkol sa kanyang biglaang pagkawala. May ilang iniugnay ito sa suicide dahil ayon sa mga impormasyon, ilang linggo pa lang matapos pumutok ang hiwalayan nila noon ni Claudine nang mangyari ang insidente. Maaari umanong may kaugnayan ito sa heartbreak na nooy pinagdaraanan pa ng aktor. Pero madali naman itong nadebunk mga katoto dahil bukod sa kawalang ebidensya, nilinaw naman ni Claudine noon na nakapag-usap sila ng maayos ni Rico bago pa man mangyari ang hindi inaasahan. Libo-libong tao ang nakiramay sa pagpanaw ni Rico, kabilang na ang kanyang pamilya, mga kaibigan, katrabaho at mga tagahanga. Ipinagluksa ng buong industriya ang kanyang pagkawala at mapahanggang sa ngayon, mahigit dalawang dekada na ang nakalipas ay patuloy pa rin siyang inaalala bilang isang icon at modelo ng kabutihan. Pero kayo mga katoto, anong palagay nyo? Bangungot nga ba talaga ang nangyari o may iba pang maaaring dahilan? Ikomento ang inyong mga sagot sa ating comment section.